Hello guys, kumakain kami sabay-sabay. Kami mga household service worker nang nagbabakasyon kami kasama ang mga bossing. Nagbabakasyon doon sa kabilang bansa, mga kaibigan. Sabay-sabay kami kumain kasama ang mga kababayan at iba pang mga workers from Ethiopia at saka Indonesia, mga kaibigan. Pagkatapos kasing kumain ng mga amo namin, so kami na naman ang kumain, mga kaibigan. Masarap yung mga pagkain namin dyan at saka madami. Kasi hindi nila naubos, mga kaibigan. Sarap kasing kumain pag marami. Nasa labas kami ng bahay, mga kaibigan, nasa park, kumbaga. So, yan ay doon sa Emerald Hills, Emerald Hills sa Banja, Turkey, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan, isa yung Indonesian. At saka ano yan, may tatlong Indonesian, dalawang Ethiopia. Tapos marami kami na mga kababayan natin, kapwa Filipino, mga kaibigan. So, yan, hanap-hanap ng makakain. Kahit maraming pagkain, meron pa rin hahanapin. Masaya, mga kaibigan, masaya at masarap balikan ang mga ganitong pagsama-sama namin.